Good afternoon.
Salamat, pre, ah. Ay, wait lang pala. Bago.
Hello, good afternoon. Sabi ko, good afternoon. Wala bang nakikinig dyan?
Wait lang.
Walang tao?
Wait lang ito. Sorry, sorry, sorry po. May tao pala.
Ano susungit nyo ah?
Ano po yun? Sir, bakit?
Ang tataray nyo. Balitaan kita dun sa grades mo. Eh kasi balak ko sanang kunin yung grades mo ulit at ibabagsak ko.
Ano po? Bakit po, sir? Uy, grabe naman kayo, sir. Wait lang, sir, ha?
Natin dyan.
Kaya hindi namin dinadala sa ibang libro. Binibigay niya sa amin, wasak-wasak. Oo, oo, aminin. Uy, aminin. <laughs>
<laughs>
Totoo! Totoo, natawa ka!
Ay, yung iba. Oo, sige sabihin ko, wasak-wasak. Yabang mo!
Pwede makita naman to. Yung sir, ha? Asian Fiddlers boss.
<laughs> Boss! Burger sa akin. Nice! Labog ka! Yon, may nagsuggest kasi ng content par. Babasahin ko lang ha.
Sige, sige.
Next boss, magpanggap kang dating teacher ni Bon nung elementary tapos sabihin mo mali yung grades niya, dapat bagsak siya. Okay, gawin ba natin to?
Game! Game!
Pero gagawin namin high school na lang kasi pag elementary masyado ng ano yun eh.
Matagal na.
Matagal na masyado.
Kasi ilang taon na yung agwat eh.
Oh, tsaka ano, for entertainment purposes lang to, huwag niyo masyado seryosohin. Let's go!
Ay! Ay, man! Dito pala kayo, man. Sup, man, sup, man, sup, man. Uy, busy ka sa ano mo, ah.
Sorry, boy.
Ano itong dala nyo? Lagi, ano itong dala nyo? Ay, wait lang. SNG Beauty to, ah.
Good afternoon.
Mga idol, salamat, ah. Para sa akin yan, pre.
Good afternoon.
Salamat, pre, ah. Ay, wait lang pala. Bago.
Hello, good afternoon. Sabi ko, good afternoon. Wala bang nakikinig dyan?
Wait lang.
Walang tao?
Wait lang ito. Sorry, sorry, sorry po. May tao pala.
Ano susungit nyo ah?
Ano po yun? Sir, bakit?
Ang tataray nyo.
Ay, sir.
Hey, good afternoon.
Wala na po. Bakit po?
Bon Earl?
Uy, kilala niyo po ako, sir?
Right? Hindi ba ako naalala?
Ay, hindi po eh.
Ako yung teacher mo sa MAPEH, Ogag.
So, maapel, nung kailan po?
Teacher mo ako ng first year.
Naku, hindi ko na matandaan. Sino ba teacher natin first year?
Si Sir Rabanera ako. Ako yun.
Sir Rabanera, hindi ko ta...
Rabanera ako. MAPEH teacher niyo ako.
Sobrang tagal na kasi, MAPEH. Tsaka hindi po ako gaano interesado sa MAPEH. Dahil ano, ay, interesado ako sa pagka-music or ano, pero sa iba po hindi.
Hindi, actually, nandito ako para kamustahin ka at kausapin ka para balitaan kita doon sa grades mo.
Kaya,
Eh kasi balak ko sanang kunin yung grades mo ulit at ibabagsak ko.
ano po? Bakit po, sir? Uy, grabe naman kayo, sir. Wait lang, sir, ha?
Oo.
Ibabagsak niyo ako, sir, eh.
Oo, mali yung nabigay ko na grade pala sa'yo noon. Nung first year ka kasi meron kang hindi napasa sa akin na project.
Sir, grabe naman kayo, sir. So, pagkatagal na, tumaga 28 years old na ako.
Naalala ko lang kanina.
Grabe naman kayo. Ba't ngayon lang babawiin? Kung kailan, graduate na ako lahat-lahat eh. Pambira dapat nung una. Ang ganda nga ng trabaho ko ngayon. Sa tutusin na, sir, nakapag-scholar pa ako dahil sa grade ko na yun eh.
O kaya nga babawiin ko eh. Mali pala yung nabigay ko sa'yo. Nabigay ko sa'yo doon, di ba? 91 ba yun?
Oo, 91 taas yun, sir.
Oo, ano ka lang pala, 72.
Wait lang, grabe. Grabe naman kayo, sir. Eh, pasok nga muna kayo, sir.
Tara, pag-usapan natin sa loob para maayos natin to.
Grabe naman. Hindi.
Tara.
Grabe yung 72, sir, eh.
Magandang hapon, sir.
Good afternoon, good afternoon.
Oh, sir.
Ito, makulit to sa klase.
Uy, alam niyo.
Sorry, sir.
Bibigyan kita ng isa eh.
Tagal mo, sir. Naalala mo pa rin ako?
Oh, naalala kita eh, ikaw yung makulit, yung tumatak sa short.
Eh, sobra.
Hindi ah. Hindi ako yun.
Hindi ata. Yung bata yun, sir.
Kaya ikaw yun.
Sir, grabe mo, sobrang tagal na natandaan niya pa yung project ko eh. Kayo nga, hindi ko na kayo alas matandaan.
Ako yung ngayon teacher mo sa MAPE eh, di ba? May pa-project ako noon na ano, na buksan niyo yung katawan ng ano, ng frog. Hindi niyo nagawa.
Sa science yun eh.
Ha?
Sa science yun eh.
Sa science ba yun? Hindi, sa MAPE may ganun din kami.
May ganun ba yun?
Nagtuturo ako sa MAPE, oo.
Tsaka nabukas kami, second year na ata kami nun. Basta nakalimutan ko na, sir, man na kasi.
Eh yun nga yung problema natin eh. Kaya andito ako para bawiin yung grade na yun kasi hindi mo deserve yun. Dapat sa'yo 72 lang.
Uy, grabe.
72, ayos na yun.
Sir, yung 74 nga, bagsak na, 72 mo pa. Grabe ka naman.
Bagsak na, babagsak ko pa.
Grabe.
Kukunin ko hindi para sa'yo yun eh. Hindi mo deserve yun.
Tsaka sir, hindi deserve. Grabe naman kayo, sir. Nakagraduate na ko lahat. Alam mo, sir, yung grade ko na yon, nakalagay na yun sa 4137 lahat.
Hmm?
Napasa ko na yun sa scholarship.
Oo.
Dahil nga doon, nakapag-scholarship ako eh. Nakatapos ako ng ano, ng college eh. Ngayon, maganda na trabaho ko. Tapos ngayon, babawiin nyo.
Kasi once na binawi ko yan, yung grades mo na yan, makikita nila yan.
Oo, oh, makikita na. Mababago ulit sa 4137 ko, syempre.
Oo, panibago ka na ng 4137, ire-request ko yun doon sa principal's office, pupunta ako doon ngayon.
Wait lang, sir. Huwag naman ganun.
Babaguhin ko yun.
Grabe naman kayo.
Bibigyan kita 72.
Grabe. <laughs>
Boy, na grades.
Grabe naman, sir. Ngayon mo nang babawi. Dapat binabawi mo yan pagka ano, pag grad, yung ano ba, patapos pala yung school. Hindi yung ganyan. Dapat nga hindi patapos eh. Dapat nung doon pa lang mismo, sinure mo na. Grabe naman kayo, sir.
Ngayon ko nga lang naalala eh. Ngayon lang pumasok sa isip ko habang nagkakape ako eh.
Ba't ako iniisip mo? Bading ka ba, sir?
<laughs> Hindi. Inaano ko, nagkakape ako kanina.
<laughs>
Sabi ko, wait lang, parang wala pa pala pinasa project sa akin yun si Bon ah.
Grabe naman. Ang dami na dumaan sa estudyante, sir. Ilang taon na.
Oo.
Ako pa rin nasa isip mo. Bading.
<laughs> Hindi. Hindi ko ba din. Inaano ko lang kasi parang gusto ko lang kunin yung grades mo na hindi para sa'yo. Para maapektuhan yung trabaho mo at makita ng mga tao doon na hindi pala ganun yung grades mo.
Oh, yun. Ayun.
Iisipin ng tao, ano ka?
Isa akong banban, ganon.
<laughs> Oo.
O diba, parang may plano ka talaga, sir. Eh. Balak mo ata sira yung trabaho ko pa eh. Okay lang nga eh.
Hindi. Hindi nga eh. Lalo na ito, hindi mo ko na ano, hindi mo ko nakikilala. Ako si Mr.
O, ayun nga, sir, porke di kita naalala rin.
Habanera.
Babawiin mo na. Ganon ba yun?
Ako yung teacher mo na ano, malakas ang dating. Nagupings-gupings nung araw.
Yung lagi nakamot sa nagtuturo.
<laughs> Hindi.
<laughs> Ikaw yun, ikaw yun.
Hindi ako yun.
Sa harapan ka pa ng classmate namin na babae, kumakamot na <laughs> grabe ka naman, sir.
Hindi ako ganun. Hindi ako ganun na tao. Tsaka, ganito.
Yung gagawin natin eh, hindi na natin mababago yung decision ko eh. Gusto ko na gawin 72 yung grades mo.
Pambira naman, sir.
I-report ko na sa principal's office para maano na.
Hindi, sir, ganito na lang, sir. Paano, baka pwede naman gawa na ng parang pasa na ako special project na lang.
Ano ang special project mo?
Floor wax, at saka yung ano, basahan, tapos walis tambo.
Ayun eh, bato ko pa sa mukha mo yan. Anong magagawa niyan? Wala na yan, pang elementary lang yan. Special project, floor wax, tsaka yung ano, walis. Tsaka yung eraser, hindi. Hindi na ako nagaganon.
Grabe, demanding naman yun, sir. Okay na.
Nakatiles na kami ngayon doon. Tsaka wala na mga ano, yung eraser, eraser.
Oo.
Sulat na. Yung marker.
Grabe.
Oo. Ito eh, mga klase mo to, di ba? Yung mga yan.
Oh, mga klase ko po yan. Yan, mga yan.
Ito, magaling to sa ano, sa Hekasi.
Sa Hekasi, may pang elementary Hekasi.
Mga elementary pa yun.
Oh, <laughs> elementary Hekasi, sir.
Ito, umaano pa to sa akin, nakikiusap pa to eh, kung pwede ko maihabol yung grades niya eh. Kasi yung grades niya noon, 65.
Grabe naman, 65. Ay, grabe, bonok na bonok naman yun. Para wala nang ginawa yun, sir, ah.
65, <laughs> grabe, ang lupit mo. Pero wala nakakuha ng ganun, siya lang.
Hindi ako naniniwala, sir. Best in EPP yan, eh.
Ano?
Best in EPP yan.
<laughs> EBP. Sa elementary yun eh.
<laughs> Kaya nga.
Tapos isa pa, ito, binigyan namin kayo ng maraming libro, di ba? Ano nang dinadala nyo?
Oo, sir.
Isang libro lang, <laughs> wala pang bitaw.
Eh, yung bigat ng dami, siyam yung libro namin, sir.
Mga arte-arte nyo. Kaya nga binigyan kayo ng libro eh, para pagbabasa-basahin nyo eh. Para magkautak-utak kayo eh. Tinan mo ngayon, 72 ka, bagsak! Ano magagawa natin dyan?
Eh, yung ibang sir, kaya hindi namin dinadala sa ibang libro, binibigay niya sa amin, wasak-wasak. Oo, aminin. Uy, aminin. <laughs>
<laughs>
Totoo! Totoo, natawa ka!
Ay, yung iba, oo, sige sabihin ko, wasak-wasak. Yabang mo!
Ako ba kayo mayaman, sir? Naiya na, sir!
<laughs> Sir, ganito na lang ha, Mr. Bon Earl. Oy, ano to?
Ano yan, sir? Bigay sa akin ng tropa, SNJ mo.
Ah, oh, ganito rin yung ginagamit ko ha.
Ay, kaya pala, ano kayo, malakas-lakas din dating niya, sir, ha?
Oo. Kamay nga eh. Ganito na lang. Gusto mo ba na pumunta na ako sa principal's office para baguhin na yung grade mo at maraming maapektuhan dahil dun sa grades mo na bagsak?
Hindi, sir,
Or gusto mo pag-usapan na lang natin yan?
huwag naman, sir. Ay, pag-usapan na lang natin, sir. Baka pwede naman.
O sige. Alam mo na.
Ano ko alam mo na, sir? Wala ako alam, sir. Ano ba yung kailangan nyo?
Common sense na lang. Hanggang ngayon, wala ka pa rin common sense. Babagsak na kita.
Sir, wait lang, sir. Magkano ba, ano ba kailangan nyo, sir? Magkano ba yan?
Ayan, yung nasa kamay mo na yan. Ano ba yan?
Wait na, sir. Ito nga yung pera ko. Kaya inaano ko, baka hindi magkasya eh.
Sige, mamili ka na lang. Anong gusto mo? Maapektuhan yung trabaho mo dahil makikita nila na bagsak ka pala doon sa, ano, sa MAPE or ano? Or bibigay mo sa akin yan.
Makuha ko rin naman to sa trabaho ko eh.
Oo, makikita mo pa yan.
Ah, sir, ito lang, sir. 3K.
Okay. E di, okay. Tama pala yung grades mo. 91 pala talaga yun.
Eh, di ba? Ito eh, yun lang pala kailangan mo eh.
Oo.
Grabe naman kayo. Sir, ba't wala kayo sa school ngayon?
Ano?
Ba't wala kayo sa school ngayon? May pasok ngayon.
Vacant eh.
Vacant na dito kayo. Ginagawa kayo.
Oo. Eh, may pupuntahan lang sana ako eh.
Dapat din na.
Napadaan ako dito. Nakita kita eh. Oo, sige na.
Ah!
Wala na akong iba pang pakay.
Wait lang sir, baka pwede mo makita yung hawak niyo. Ano yan? Parang ikaw yung nasa magazine na yun ah.
Oo, magazine ko yan.
Oh! Na Asian Pillars, ano kayo?
Oo.
Award! Tingnan nga sir, baka pwede makita naman to. Tingnan sir ah. Asian Pillars, boss.
<laughs> Boss! Boss!
Boss,
Kamusta ang buhay-buhay, boss? Kumusta? Good morning?
kaya pala kilala mo ako, boss. Good morning.
Ay!
Oh! Ano yung 3K ko?
Tignan mo, ang bigat.
Ang bigat talaga nga. Hindi mo...
Ha?
Inang... Kaya pala kilala mo ako, boss. 75, 75. Di mo ka talaga eh, no? Boss, ano?
Sakit.
Nagpapagap na teacher ko.
Kaya mo na, malay mo maging teacher talaga ako soon. Kasi nag-ano ako eh, nagtitake ako ng bar exam eh.
So, anong bar?
Dito, yung bar dito, magiging waiter ako eh.
<laughs> Hindi. Bar yun ang inuman eh.
Oo nga, magiging waiter ako sa bar. Sige na! Ay, mo ng oras ko.
Boss, wait lang, boss.
Mag-aaral kayong maigi ha.
Boss! Wait lang, boss. Yung 3K ko muna! Boss!